Okay, good morning, good morning once again. Ito po ang atong pangalan nitong gamot sa ano, gamot sa UTI, yung masakit ng ano, yung sakit na ninyo ay parang UTI, niya tapos yung mag-ihi kayo may halo ng dugo. Ito. Ang pangalan nitong halaman dito, buli. Buli sa Bisaya. So linisan natin. Linisan natin. Bago natin i-chop, linisan natin ng mabuti itong ano. Ayan, itong ano, yung paluan ng buli. Ito ang na-experience ko eh. Ito ang palagi kong iinumin, yung ano, pakuluan ko ng 3 minutes. Tapos pag mo lamig na bago inumin, hindi na ako mag-inom ng ibang tubig. Ito nang gagamitin ko. So tapos na nalinis. Ayan. Ayan, ito na. So mag-chop na tayo. Ay, tara na tayo. <clears throat> Yan. Ito na. <clears throat> Ito na. Ito, chop natin. Tapos yung ano, yung panit niya, hindi gamitin. Yung subok lang. Panitin natin. Ay, panit natin. Ayan. Ayan. Ilabas yung ano, yung panit niya. Yung subok lang natin ng ating pakuluan ng tubig. Okay. Ito sa Manoy Mindanao. Ang importante, kahit mahirap, basta masaya. Kahit mahirap, basta masaya. Ayan. Kung sino yung may karamdaman ng ano, may sakit kayo ng ano, pag ano, yung pag-ihi ninyo may halo ng dugo. Kung may halo ng dugo, ibig sabihin, yung ihi nyo ang kulay niste. Ayan. Ito na. Ito na ano, yung ito na, yung mga panit niya, wala na, itapon na to natin yung mga panit niya. Ito mga panit, ang panit. Ito na gamitin yung subok. At ang ano, linisan natin. Final. Ayan. <clears throat> Ito na, ano, ipanipis natin, ipanipis. Ito inipis og chop. Nipis. Ayan. Kaya para yung katas niya mahalo sa tubig na pakulo natin. Gamot ito sa yung ihi ninyo, parang UTI ba, may halo ng dugo. Di ba ang kulay ng ihi ninyo is parang niste, may halo na yung dugo. Kahit ipa-check up pa ninyo, yan ang naranasan ko. Tingnan mo. Ayan. Ito na, chop na. Pagkatapos ng pagka-chop to, ayan. Pagkatapos na to i-chop, ay tingnan niyo.
Ayan, para may pugi naman tayo points. Pagkatapos ito i-chop, ito na. Hatiin ninyo para hatiin niyo yan. Hatiin niyo yan. Ayan. Ayan. Manipis man, madali lang na ano. Ayan. Ayan. Pagkatapos, ilagay natin sa takore o kaldero. Basta pakuluan natin ng 3 minutes para yung katas niya punta sa tubig. Pagkatapos pakuluin, tama-tama ma inom, ihaluan man ninyo na ano, yung kahit anong ihalo niyo, basta ito na. Ito na ang resulta natin sa ano. Ayan o. Tapos natin sa kanina, i-chop na natin. Tapos ilagay natin sa ng ano, takore. Itong takore natin. Ilagay natin dito. Yan. Ayan. Yung nalinisan niyo kanina, yan. Pakuluan natin na ng 3 minutes. Ayan. Okay. <clears throat> Ito na. Pagkuluin natin ng 3 minutes. Ito. Ayan natin. Oh. Yan, apoy. 3 minutes na yan. Kuluin natin. Habang tayo naghihintay. Mga kamanoy Mindanao, gamot yan sa ano, yung mabisa pa yung nag-UTI kayo, tapos may kahalo na yung dugo. Tapos ang kulay na yung ihi ninyo is parang niste. Medyo pula-pula. So, yan ang ano, panggamot yan sa ano, parang UTI. Tapos ibalik yun sa kulay na parang yellow. Yung natural na nga pag-ihi natin. Tapos white or clear nga ihi, tapos or yellow minsan. Hindi na ibalik sa ano, kulay niste. Yan. Tingnan natin. Abutan ng 3 minutes. So, yan ang gamot ng ano, UTI. Saka yung iba, yung mga mataas yung ano, mataas yung parang uric sa katawan. Pero ang main gid ani nga kuan yung ano, yung ibalik yung kulay niya sa pag-ihi, yung kulay ng ihi niyang niste, ibalik niya sa kulay clear at saka yung kulay yellow. Wala nang kahalong dugo. Okay. Okay na. Ito na. Yan.
Dalawang baso yung inumin natin. Okay. Kung sino nagtanong dyan, ang pangalan ng halamang to is buli, sa Bisaya pa buli. Yung may tunok sa gilid, yan. So salamat sa ano, nag-sponsor sa atong buli nga nagkuha si Ma'am Lisa Santillan. Yan. Salamat kay Ma'am sa imong sponsor. Nagkuha ka sa imong one. Nagkuha, nagdala ka ng halaman ng buli. Yan ang gamot sa ano, UTI. Yung may halo ng dugo sa pag-ihi, parang Nestea na ibalik to sa parang yellow at saka clear. Thank you for once again. Ito po si Manoy Mindanao. Paki-subscribe naman dyan. Paki support ang channel ko sa YouTube channel. Paki-subscribe at saka yung FB reel ko, Edwin Media, paki-follow. Thank you once again. Manoy Mindanao, dito muna tayo. Kahit mahirap, basta masaya. Pray after, before and always.